Yes, sir, no? Based sa interview sa mga silingan nila and even katong mga igsuon, wala daw ni kuryente na ilang balay for ila more than a decade na daw. Ingon pa nila more than 15 years na daw sila wala ga gamit aning kuryente sa ato ang lokal na provider or kaning Cepalco.
Oho.
Tapos ginagamit nila is the sa source nila sa suga is kining solar lights. Daw, mao daw ilang ginagamit solar lights ug naa pod to'y na interview namo gamit po daw sila og lampara para ig-abot og gabi eh, mao na ilang gamit na suga. Ang solar light mo tigom ni siya og kaning energy, store niya sa battery pag naa ang adlaw. So naa tay solar panel, musigop na siya og energy, store niya didto sa battery na later on gamiton siya pag mo trip on lang ni siya or musiga lang ni siya pag wala na adlaw, musiga na ang imuhang suga. So pagkagabi mo on na lang ni po siya iyaha and then until such time na ma-consume niya iyang battery, mapalong lang pud ni siya until next day mag-charge na pud siya. So cycle lang siya every day, palong siga, palong siga.
Of course, mga eksperto man mo anang mga responde sa sunog, no? Walay mga traces dito nga duna ba foul play ba kaha or unsa, sir?
Ah, yes sir, no, isa na sa ato ang tan-awon nun, sir. That's why I seek the assistance sa ato ang district na mga investigators, no. So we work karon, we work hand on hand with the district investigators to further strengthen ang ato ang pag-process sa mga evidences and data, sir, para dili wala gid tay mapalusot ba. Tanan mas ma thoroughly check gid nato, ma-investigate nato thoroughly ang mga data na atong ma-collect. Ang ato ang katong mga casualties nato, sir, sunog gyud kaayo sila, to which very graphic siya kung ako i-describe. Ato na lang ingon, no, na naay mga portion sa ilahang mga lawas na nangaputol, naay portion sa ilahang mga lawas na murag nagbuto siya ba due to heat and ang mga organs nila exposed na ang ilang mga bukog.
Yes, sir.